Dahil ang I C I, D O J at Ombudsman pinakikilos sa mga dagdag na ebidensya laban sa mag-asawang Discaya matapos sabihin na hindi na sila makikipagtulungan sa komisyon. R H twelve Milky Rigonan sa detalye. Manang Milky.
Sister L at Lakay, kailangan humanap ng mga dagdag na ebidensya ang Independent Commission on Infrastructure, Department of Justice at Ombudsman para agad nang makasuhan ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. Ayon kay House Deputy Minority Leader Leila de Lima ng Mamamayang Liberal Party List. Matagal na tayong pinaiikot ng mga Discaya dahil ang kanilang mga testimonya ay selective and limited. Sabi ni De Lima, dapat tigilan na rin ng mga Discaya ang banta na hindi sila makipagtulungan sa I C I kung hindi magiging state witness sa kontrobersya sa flood control scam. Anya, ilang beses nang dumalo sina Discaya sa mga hearing ng Kamara at Senado, pero bigo ang mga ito. Napatunayan na pwede silang ikonsidera bilang mga state witness. Giit ni De Lima, ang dapat gawin ngayon ng I C I, D O J at Ombudsman ay mangalap ng mga ebidensya, kabilang ang D P W H B D M project documents, A M L C reports at maging ang mga government records. Dapat mag-issue na rin ng search warrant ang D O J sa N B I sa lahat ng bahay at opisina ng mga Discaya at kunin ang mga dokumento na magsisilbing ebidensya sa mga katiwalian. Ako si Milky Rigonan, nagulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.
Maraming salamat, Manang Milky Rigonan mula sa Kamara de Representantes.